For today's video, may natagpuan nga kaming kainan dito sa Barangay Talaga, Capas, Tarlac. Hilera lang siya ng Rusi. Ang Jepoy's Goto Pares Mami. Pagpasok nga namin, eh, order kagad kami at yan na nga oh. Hindi na nakapaghintay si Jeyos oh. Gusto pa nga kainin ni Rap Rap yung sinangag ko, pares to ng mami ko eh. Ito nga pala yung mga list ng mga pagkain ng Jepoy's Goto Pares Mami. I-post nyo na lang yung video guys para makita nyo yung presyo. So ayan na nga, umpisa na natin ang kumain. Tara, kain tayo. Inggitin ko muna kay sandali ha. <laughs> Ang solid nga pala ng sabaw nila guys. Napaka sarap. Ito yung hinahanap ko na lasa ng Pares Mami. Ito nga guys, so nakadalawang rice na nga ako. Solid talaga ng sabaw nila guys. Promise. Hindi kayo mabibigo. Dinig nyo ba yun guys? Sorry, busog na ako. So, paano yan? Uwian na. Busog ng mga person. Kaulitin Kuya Jepoy. Kaya kung gusto mo guys, subukan mo na rin. Along the highway lang siya.